Okay, hindi niya maitaas ng ganon.
Aray ko, masakit po.
Masakit na. Dito.
Hanggang dyan lang. Aray, aray.
Ah, hanggang dito lang.
Pati ito, pati ito masakit.
Pantay lang dito. Pantay lang dito sa ano mo. Itong shoulder mo na.
Ah. Ay, hirap.
Kabila, kabila.
Tapos pag binitawan mo, masakit.
Yan.
Ayan, ganyan.
Hanggang dito lang din.
Pag binitawan mo ganyan, ay, kaya dahan-dahan.
Hindi niya mataas. Yan, ganyan.
Aray, aray ko po. Masakit na po yan.
Ah, masakit na daw, ganyan.
Oo.
Ilang years na po to?
2 taon na siguro yan.
Oh, mga kababayan ko, 2 taon na ang shoulder frozen ni Ma'am Rosalina Chua dito sa Barangay Bungad, San Francisco.
Bungad. San Francisco del Monte, Quezon City.
Hi, shout out sa lahat na taga San Francisco del Monte, Quezon City.
Marami kayo.
Frozen shoulder. Dalawa po magkabilaan, left and right. 2 years na niyang iniinda ito. Hindi niya maitaas ng ganon.
Ay, tama na po.
Hanggang dyan lang. Dito.
Ay, ayan.
Oh, hanggang dito lang ha.
Masakit.
Hanggang dito lang sa
Shoulder.
shoulder. Dito sa kabila naman.
Ayan, ayan na.
Ha?
Ayan, tama na.
Hanggang dito lang din. Dito naman.
Ay, aray.
Oh, halos sa pantay lang po dito sa kanyang shoulder.
Nanay Rosalina Chua, 68 yrs old, residente dito sa Barangay Bungad, San Francisco del Monte,
<laughs> Ay. Aray ko po. Ano yan? <laughs> Masakit. Aray.
2,
Oh.
Quezon City.
Ay, tumutunog.
4,
Siya po ay nagdurusa ngayon sa sakit na carpal
7. Kabila. Clockwise.
Ay, tumutunog nga.
tunnel.
Aray.
13 yrs na niyang iniinda ito. 10 taon naman ang iniinda niya sa kanyang tuhod.
Ay nga po. May bali? May bali ako?
Umabot na siya
Yung joint
May joint?
sa puntong ini-injeksyonan na ang magkabilang tuhod.
i-papanin ko doon.
Pero natigil ito dahil
Baba lang. Okay.
Oh, Diyos ko po, day.
nakakalula ang presyo ng injection.
Oh my God. Aray, masakit.
2 years naman iniinda niya ang sakit ng balikat.
Ay. Aray, sakit po dito, oh. Ito, oo.
Left and right, magkabilaan, kaliwa at kanan.
Ganun lang.
Hindi na niya magawang maisuot ang kanyang damit sa loob ng 2 taon.
Yan.
Hindi na niya kayang iangat niyang braso. Oo, Tatlong karamdaman, klase-klaseng karamdaman ang napagaling na ni TV Bisaya number 1.
Ay, masakit po! Aray! Ay, aray, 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 masakit! Aray! Ay, masakit naman.
Una, carpal tunnel. Pangalawa, frozen shoulder. At pangatlo, sakit sa tuhod na matagal na niyang iniinda.
Pagkagayon, nilalagyan ko na ng ano, ng beef.
TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin
Sana. Maybe may maano nga kayo dyan.
May nakita ko
for free only chiropractic, hilot massage, bone setting, and therapy.
Yung wala.
TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko.
Taas.
Ouch. Ay.
Hindi ko nakapit.
Oh, natataas mo na oh.
Ay, ay.
Tataas mo na
Opo. Aray, aray, aray.
Okay.
Oh my God. Oh.
Okay, sige. Balikan natin to. Kabila naman.
Be, try natin.
Kabila na.
Oh. Sarap nga eh. Ito ah.
Aray. Ay, ay, tumunog. Ba't ito hindi tumunog? Aray.
Ang sarap.
Asawa ko.
Ha?
Eh, nung ano,
Ito yung walang opera, no?
Hindi na?
asawa ko. Arayat.
Ikot. 1, 2, 3, 4, 5.
Nakamera ka.
Kabila. 1, 2,
Oh! Ay, masakit pa.
3,
Aray ko.
4. Baba lang. Baba lang. Baba lang.
Oh my God. Aray ko po!
Okay.
Aray! <laughs> Masakit.
<laughs>
Hulog ka dyan, Dok. Ha?
Hindi yan. Hindi peso. Hindi naman.
Ah, aray. Oh my God.
Maliit-maliit lang.
Aray. Oh my God. Aray, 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 aray. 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 Aray po.
Te, magkano pera mo?
Yan ang sinasabi ko masakit sa akin, aray. Ay po, masakit yun.
Ah, okay.
Be,
Masakit sa'yo.
Hindi ko alam kung may pilay yan.
magkano pera mo? Hindi ko alam.
Ah. Aray.
Okay. Ah.
Tingnan naman, baka naman.
<laughs> Aray, kasakit niya. Ayan.
Bumalik na.
Gusto po.
Aray.
Bumalik na.
Ano para kasi sinabi ni Ban?
Aray. Ito
Yun kasi.
Oo.
yung ball, yung bones. Aray, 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 aray.
Oh, yun. Okay. Kabila naman.
Yan, yan.
Diyos ko, kasakit.
Hindi yun. Isa-isa lang, isa-isa lang. Isang maliit, isang malaki, isang mahaba.
Try mo. Try mo galawin. Wala na.
Ano ko muna sila?
Ah, oh, konti na lang. Ayan na.
Kumakanti na sila.
Ah, medyo nawala na.
Ah.
Magaling na yan.
Ah, gumaling ka na, gumaling ka na, gumaling ka na. Magaling ka na.
Pag nahulog ka dyan, Kencha.
Oo.
Hindi yan.
Aray. Aray, aray.
Thank you.
Ay, sakit. Aray.
Okay. Okay. Ayan na.
Ko, Diyos ko.
Okay, taas. 1, 2.
Aray. Iyak.
Yak daw, yak.
Aray. Ah, ouch.
Andyan.
Be, dahil sa sakit,
1, 2, 3.
Ay!
naiiba na yung salita ni Lola. Ouch!
Oh, wala na. Oh. Oh, naabot mo na. <laughs> Sige, try natin. Mga kababayan ko kanina, 2 years, 2 years na, di ba?
Apo.
2 years na hindi makapagtaas, makapagbihis si Nanay Rosalina dahil sa kanyang shoulder frozen.
Frozen.
Ngayon, pagmasdan natin. Uy, oh, nakasuot na. Ay, very good, ma'am. Ma'am, very good. Nakapagsuot ka na.
Tuwan-tuwa ang beshi ko.
Ayan.
Hindi mo nagagawa dati.
Hindi, tutulungan nila ako, yung dalawang apo ko.
Oh.
Ibubuka nila, tapos ilalabas yung damit ko dito, ilalabas ko yung damit ko dito. Tapos ayusin. Eh, yan, paglikod, hindi ko maayos yan.
Hindi niya maabot yung likod, Nay.
Eh, hindi na. Ngayon, naayos ko na.
Eh ngayon, pwede mo nang tanggalin. Matatanggal mo rin yan.
Tingnan.
Oh, dahan-dahan lang.
Paano ba magtanggal na?
Alis
<laughs>
Matagal na ako hindi nagtatanggal ng damit sila eh.
Yan. Ganyan. Hilain mo lang.
Wow!
Wow, naku, nakapagsuot na siya ng damit.
Ako nakakapagkuha ng ano dun sa sarado sa baba.
Medyo matagal pa yung ano.
Hindi po, hindi ko kaya.
Ayan.
Ah.
Kanina, level lang dito eh.
Oo nga.
Hanggang dito lang oh.
Ah.
Ngayon, sobrang ano na. Sobrang taas na.
Yes. Aray. Ayan. Pagka nakahiga ako, ano yung exercise ko nga yan. Hanggang ganyan lang. Hindi ko kasi natataas.
Pero ngayon, nataas mo na mo.
Paalam.
Na gano'n na talaga niya.
Salamat sa kay Bisaya 1, TV Bisaya 1. Natanggal na po yung aking frozen shoulder. Natataas ko na yung kamay ko. Nakakasuot na ako ng blouse. Eh, yung mga aide ko nandito, pinapanood ako. Nagpapatunay din sa kanila na pwede na akong magbihis on my own. I'll try. Tomorrow, pagsimba namin, subukan ko ako mag-isa.
Ayan. Salamat po, TV Bisaya number 1.
No, ilang ano pala, ilang minutes pa lang tayo.
Legit ito. Ito tanggal na.
<laughs> Marami pa tayong tatanggalin.
<laughs>
Oh, marami pang naka-line up. Ito, chichikan na natin to.
Opo.
Sure kayo, chichikan na natin?
Yes.
Ha? Yes na yes.
Yes na yes. Frozen shoulder.
Frozen shoulder, check. Anong masasabi mo kay TV Bisaya number 1 about sa shoulder po?
Ay, narilib na po ako dun sa sakit na yon. Nakakataas na po ako ng kamay. Ayan o. Patunay. Ang dami pong pinagkaloob ni Panginoon sa akin through Bisaya no number 1. Sana po kayo rin, kung sino yung may iniinda ng sakit ng frozen shoulder, call him. Tawagan niyo lang po at siya darating. Hindi ko po akalain na pagbibigyan niya ako ngayon dito sa pagpapagamot ko ng ano.
Opo. Ma'am, ito ay free lamang, libre lamang ito.
Sabi po niya sa akin, wala daw pong bayad at ako'y gagaling. Kaya eto po, gumaling ng frozen shoulder. Legit. Thank you, Bisaya.
Mukha kayong mga uod dyan.
My brother Bisaya 1.
Magkadikitan.
Mapalad po kayo at saka marami pa sana kayo mapuntahan. Itong mga kasamahan kong senior din. Ang dami pong gustong-gustong makilala siya. Hindi ko po inaasahan ngayong gabi na siya pupunta sa amin. Kaya talagang God is good all the time. Kaya pinapatunayan ko nandyan siya. Kasama namin dito ng aking mga apo.
Opo, maraming salamat po sa Panginoon.
Salamat po.
At ito po na ay walang bayad. Ako po ay charity vlogger, tumutulong lang sa mga kababayan natin. Mayaman ka man, mahirap ka man, ay pupunta kita at tutulungan.
Opo. Hindi ko po inaasahan na ngayon ay makakapunta sa akin.
Opo.
Totoo po yan.
<laughs> Totoo, legit na legit ah.
<laughs>
At kung kayo ay may ganitong kalagayan, may ganitong naramdaman, ay mag-chat lang kayo at mag-text.
Ay, subukan niyo po siya. Oo.
Tatawagan nyo ako, pupuntahan ko kayo kung saan man kayong lupalop naroroon.
Yun. Totoo po yun. <laughs> Pinapatotoo ko po. Ah, ito na. Nagpatunay na ako, oh. Pwede na ako sumayaw-sayaw. Oh, pwede na po. Up, down. Opo. Opo, legit po.
Na ano na talaga.
Nasubukan niyo po. Ito frozen shoulder, matagal ko na pong iniinda. Kasi, teacher po ako pag nagsusulat, nahihirapan ako. Dito lang sa bahay, pag may kukunin ako dun sa drawer namin, hindi ko po maabot kung sino-sino pang tinatawag ko para kunin.